Hindi nagsasawang magpaalala ang mga doktor na kung makagat o makalmot ng hayop, magpabakuna agad kontra sa nakamamatay na rabies. Dalawang kababayan natin ang namatay sa rabies kamakailan. Yan ang exclusive report ni Jonathan Andal.
Sabi ko, sige, sabi ko, mahika ka ba? Kasi sir, yung kita ko talaga yung hinga niya. Pag ganyan, pag ganyan na, sabi ko, sir, may, sabi ko, may hika ka ba, nak? Sabi niya, mama, opo. Sabi ko, sige, uminom ka ng gamot. Sabi niya, mama, pag uminom ako ng gamot, malulunod na ako.
Ito ang mga huling sandali ng dalawampu't limang taong gulang na si Nicole bago mamatay dahil sa rabies. Sabado lumabas sa mga sintomas pero Marso pa lang siya nakagat ng aso. Sa ospital, iginapos na siya ng maging balisa at magaslaw.
Ni, yung anak mo, tinatalian na. Kasi umakyat na yung rabies sa utak niya. Doon ko na nalaman, sir, na nakagat pala siya ng aso.
Matindi rin ang tama ng rabies kay Janelo Limbing, factory worker at dating C A F G O na nasawi sa rabies noong May eighteen. Siyam na buwan nang lumipas nang makagat siya ng aso. Nakaisang turok lang siya ng bakuna sa rabies at hindi na nasundan. Ngayong first quarter ng twenty twenty-five, may limampu't limang kaso ng rabies na naitala ang D O H. Noong twenty twenty-four, lahat ng nagka-rabies sa Pilipinas namatay. Central nervous system ang inaatake ng rabies virus. Naipapasa ito sa kagat o kalmot ng hayop na infected nito. Sabi ng W H O, ang virus pwedeng umabot ng hanggang isang taon ng incubation period o panahon mula sa pagpasok sa katawan hanggang paglabas ng sintomas. Nakamamatay man ng rabies, maaagapan ito ng bakuna.
Immediately po sana, pag nakagat po tayo and malalim yun dun sa mga sugat, magpunta na po dun sa pinakamalapit na health facility. Not necessarily mabibigyan po kayo agad ng vaccine, depende rin po kasi dun sa dami ng nakapila, pero at least mabibigyan po kayo nung dun sa instructions, anong gagawin po ninyo kung habang nag-aantay po kayo na mabakunahan.
May libreng bakuna sa rabies sa mga L G U, sa R I T M sa Muntinlupa, Amang Rodriguez Hospital sa Marikina at sa San Lazaro Hospital sa Maynila. Sa San Lazaro, may one hundred thousand vials pa raw sila para sa buong taon. Kung maubos ito, nakakahingi naman ng tulong sa D O H. Sa Quezon City, kung saan hanggang tatlong daan na nagpapabakuna kada araw para sa mga lehitimong residente ang supply nila para hindi maubos. Kung non-resident, pwede nilang bigyan ng first shot pero ang mga susunod na dose dapat sa kani-kanilang L G U na. May animal bite treatment package din sa PhilHealth na five thousand eight hundred fifty pesos. Sakop nito ang bakuna sa rabies at tetanus at local wound care. Jonathan Andal nagbabalita para sa G M A Integrated News.